Now, paano mo i-share ito? Paano mo ipapakita kay teacher na nandito na sa Google Drive folder yung iyong output? Dalawa ang option mo. Una, pwede mong i-share yung mismong gawa mo. Okay, paano? Pag gusto mo na si teacher ang makaka-access nito, i-type mo yung kanyang email address dito. Okay? Halimbawa, ito, si Ma'am Juanita Pio ang aking teacher. Okay? Si-share ko siya sa kanya. Itong module one, isi-share ko kay Ma'am Juanita Pio. So, pwede ka maglagay dito ng message. Hello, Ma'am. Hello po. This is my output. Yan. Okay. And then, pagpunta mo rito sa right side, meron ka ditong option. May drop down dito. Pipili ka. Viewer, commenter, editor. Kapag ang pinili mo ay viewer, si teacher ay i-view niya lang, ma-view niya lang yung iyong ginawang output. Okay? Makikita niya lang yon. Hindi niya yun mai-edit. Yan. Kapag commenter, pwedeng mag-comment lang si ma'am. Okay? Kapag editor, pwedeng i-edit ni ma'am kung ano yung laman ng iyong output. Okay? Pero dahil hindi naman i-edit ni ma'am yung iyong output, ano i-choose natin? Either viewer or commenter. Okay? Pero ako, ang pipiliin ko ay si ma'am ay viewer lang. Okay? Titingnan lang niya kung nasagutan ko lahat. Okay? So, pag na, pagka na-choose mo na yan, kung ano siya, click nyo yung send. Yan. Okay? Nakalagay dito, person added. Ibig sabihin, eto po ay nakashare na po sa inyong teacher. At meron din dyang ano eh, at clue. Ayan o, merong parang tao dyan. Kapag maraming tao yan, ibig sabihin nakashare yan. Pero kapag hindi siya nakashare, ano siya? Isa lang yan. Okay? Ito yung unang option. Okay? Yung pangalawang option, punta ka sa My Drive. Okay? At gusto mong i-share yung buong folder. O, diba? Kasi sabi ko nga kanina, lahat ng output ninyo ay pwede nyong ilagay doon sa Google Drive folder nyo, diba? So, gusto mong i-share kay ma'am yung buong folder para bahala na si ma'am kung alin doon yung kanyang titignan. Basta ikaw, nasagutan mo na yung modules, nandun na lahat sa file folder.
Di ba? Parang portfolio, di ba? So, nasagutan mo na lahat yung modules mo, nasagutan mo na lahat ng forms, nilagay mo lang siya sa portfolio mo. So, parang ganito rin yon. So, paglabas mo sa iyong drive, hanapin mo yung folder. Click mo siya, one click lang. And then, i-right click mo. Okay, lalabas yan. And then, pwede mo siya ulit i-share. Okay? This time, ilalagay mo na naman ulit kung sino yung teacher mo. Yan. Okay? So, i-choose mo ulit kung editor siya, viewer, or commenter. Okay? So, dahil folder naman yan, at okay lang sa akin na tingnan ni teacher, okay lang sa akin kung may tatanggalin si teacher dyan, ang i-choose ko na lang ay editor. Okay? And then, isi-send mo lang yan. Okay. Nakalagay dyan, one person added. At tingnan nyo dito sa folder, may tao. May drawing siya o may icon siya na tao. Ibig sabihin, etong folder ay nakashare na. Tingnan nyo tong isa, walang icon na tao. Ibig sabihin, yan ay in, hindi nakashare. Okay? So, ulitin ko ha. Dalawa ang paraan. Pwedeng ito mismong file ang i-share mo. Pwede rin naman na yung mismong folder ang iyong i-share. Okay? Next, meron pa tayong isang paraan para ma-share yung inyong mga gawa. Okay? Pasok muna tayo sa folder. Ito munang file ulit yung i-share natin. So, tapos na tayo kanina dito sa share. Pag ito ang clinic ninyo na share, kailangan nyo ng email address ng taong pagbibigyan nyo nitong output nyo. Okay? Ito pa yung isa. Get link. Yan. Kapag pag pinindot mo yung get link, lalabas ito. Ito yung link. Okay? Now, pipili ka ngayon dito sa baba. Restricted, di ba? May options dyan, may drop down dyan. Sabi niya dito, only people added can open with this link. Kung halimbawa, kinopya mo yung link na to, o kaya shinare mo siya dito, si Ma'am Pio lang yung makaka-access ng file mo. Pero, kasi restricted siya. Pero kapag pinili mo yung anyone with the link, oh, pag tinagalog natin yan, kahit sino na merong link, ibig sabihin, ina-allow mo, okay, pinapayagan mo ang lahat ng mayroong link na to na makita yung iyong output. Okay? So, halimbawa, pag anyone with the link yung chinus ninyo, pipili pa kayo dito kung viewer siya, commenter ba, or editor.
So, lagay natin viewer lang. Okay? Para hindi niya ma-edit. Titingnan niya lang talaga. Ayan. Pag tapos ka na, copy link lang. Okay, magna-notify siya. Link copied. And then, click mo lang yung done. Ibig sabihin ng link copied, na-copy mo na siya sa iyong clipboard. Ayan. Okay? So, paano mo malalaman na na-copy na siya? Subukan mong pumunta sa Word, sa Notepad, o kaya sa, sa F B. Kung i-share mo yung link lang ha, paste mo. Okay? Paste. Ayan. Eto na yon. Okay? Halimbawa naman, i-share mo siya sa F B, sa Facebook. Okay? So, halimbawa, mag-share tayo. Sino ba ang pwede nating i-message? I-message natin si, si Mira. Ayan, message ko sarili ko para makita nyo. Ayan, medyo mabagal, medyo mabagal lang yung aking internet. Okay. Yan. Okay. So, ipipaste nyo lang siya. Right-click and then paste. Ayan na yung link, di ba? So, isend natin. Okay. Pag nasend na siya, ako naman, pagka tinignan ko yan, pag nasend ko na yan, pag clinic ko yan, ang lalabas ay yung sinend na module. Diba yan yon? So, pareho lang nito. Diba? Na sinend natin. Ito lang yung link. Okay. Kapag gumamit kayo ng link, kahit sino pwede niyong pagbigyan nito. Okay? Tapos, kung sino man yung nakakuha ng link na yan, pwede silang maging viewer, editor, depende sa option na iyong pipiliin. Katulad nung nakita mo kanina, di ba? Yan. Okay? Next, doon naman tayo sa folder mismo. Punta tayo sa My Drive. Hanapin natin yung ating folder. Ito yun, di ba? A L S Module Online. So, ayaw mo na isang file lang yung isisend mo kay, ah, ipapakita mo kay ma'am. Gusto mo yung buong folder na yung ibibigay mo kay ma'am. Di ba? Mas madali kung buong folder para madali niya ma-access. Ayan. Right-click, and then, tapos na tayo sa share, di ba? Pag share email address ang kailangan. Pag get link, siya ang bibigyan mo ng link. Okay.
Ayan. E, nakashare ito kay Ma'am Juanita na, di ba? So, eh, gusto mo pa siyang i-share sa isa mo pang teacher, o ganon. Okay. So, click mo, anyone with the link. Yan, makikita niyo yung icon na yan. Ibig sabihin, public yan. Okay? So, option mo, pwede siyang viewer, commenter, or editor. Ayan. That gusto ko, viewer lang siya. Ayoko niya, ayokong galawin niya yung aking gawa. So, viewer lang. Okay? Pag na-choose mo na yan, don't forget, copy link. Okay? And then, click done. Balik ka ulit doon sa iyong F B. Halimbawa, isi-send mo na kay teacher. Yan. Eto na yung link ng folder. So, kapag sinend mo kay teacher yan, eto yung itsura ng Google Drive folder. Okay? So, kapag clinick mo yan, click mo ano ang lalabas, yung mismong folder mo na A L S Module Online at makikita na kaagad kung ano yung nilalaman ng folder na to. Okay? Tingnan nyo dito sa kabila. Diba, ito yung mismong file, yung mismong module. Dito naman sa kabila, nung inopen siya, yung mismong folder ang nakashare. Okay? So, yun lang. Maraming maraming salamat. Sana ay may natutunan. Pag may tanong, i-chat si ma'am. Mag-comment. So, i-share nyo rin to sa iba para matuto rin sila kung paano gumawa ng Google Drive folder. O, diba? Mas maalwan ito para hi-, hindi nawawala yung inyong mga files. Yan. So, applicable, applicable din ito hindi lang sa A L S modules, maging sa iba't iba nyo pang files, kung ano man yung gusto nyong i-save sa inyong Google Drive. Okay? Ang regular Gmail ay merong, ang regular Google Drive ay merong fifteen gig lang. Ay, fifteen gig. Parang thirty gig lang yata yung maximum na space. Ah, yung sa akin kasi, fifteen gig lang. Pero alam ko ngayon may bago. thirty gig na yung binibigay nila sa Google Drive. Ayan. So, ayun lang. Maraming maraming salamat. Abangan nyo yung susunod na videos. Thank you!